Right on Hatton's chin. And down goes Hatton.
Followed him with the left hand and did it twice in a row. Second one, dropped
Magandang araw mga pre, maayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Manny Pacman Pacquiao, ang tinaguriang greatest Pinoy boxer, the only eight Division World Champion. Napakaraming karangalang dinala sa ating bayan sa larangan ng boxing. Naging inspirasyon sa halos lahat ng Pinoy boxer. Hindi lang Pinoy boxer, kundi pati ibang boxer sa iba't ibang panig ng buong daigdig. Hinangaan ng marami dahil sa husay at galing sa boxing at sa pagiging mabuting ehemplo sa buong mundo.
As a fighter because he did everything like, you know, with such grace and, and fights. He helped out his community. Uh, I'm trying to do things similar like that, but
Sa dami ng laban na pinagtagumpayan, via decision man o via K O, ay talagang mapapahanga ka kay Pacman. Sa videong ito, tampok ko sa inyo ang anim na fastest knockout win ng ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao. Una sa listahan ay ang laban niya noong May eighteen, nineteen ninety-eight kontra sa Hapon na si Shin Terao na natapos lang ang laban sa loob ng two minutes at fifty-nine seconds sa unang round. Bit-bit ng Hapon ang kartadang ten wins, two losses, one draw at one K O. Habang si Manny Pacquiao naman ay may kartadang twenty-two wins, one loss, thirteen K Os. nineteen pa lang si Manny Pacquiao noon habang twenty-seven na ang Hapon. Dumayo pa si Pacman sa bansang Japan para harapin at talunin ang Hapon. Ito ang kauna-unahang laban ni Manny Pacquiao sa labas ng Pilipinas. Sa gabi ng bakbakan, nagpakita din ng galing itong Hapon, nakipagsabayan sa bugbugan
その試合前の作戦通り、まずはリングの中央にマニー・パキャオ、そしてその周りを回っていくという寺尾真です。
hanggang masapol ng kumbo ni Pacman at bagsak ito.
動きは止まったか寺尾。ボディみぞおち、ボディの真上、ちょっと。
いやー、来ましたな。
Pero bumangon at pagkatapos bilangan ng referee ay inulan na naman ng suntok ni Pacman.
もう本当に苦しいところですね。これ我慢ですね。
はい、残り時間はさんじゅうびょうです。
これクリンチした方がいいですよ。
えー、これですね。
そうですよ。クリンチにしてね。
このようにクリンチにして、はい、
もう一回じゃもう。
残り時間じゅうびょう。粘れるか寺尾。だいいちラウンド足に来ています。
あー、いい板ですな。
あー、最後にやったが、ダウンは、いや、その前にゴング。
At bumagsak ito sa pangalawang pagkakataon at tinigil na nga ng referee ang nasabing bakbakan.
Panglima sa listahan ay ang laban niya noong October twenty-six, two thousand two kontra sa Thai boxer na si Fahprakob Rakyat Gym na natapos via K O sa loob lang ng two minutes at forty-six seconds sa unang round. Ginanap ang laban sa Davao City. Bitbit ng Thai boxer ang kartadang thirty-seven wins, two losses, twenty-three K Os habang si Manny Pacquiao ay may kartadang thirty-four wins, two losses, one draw at twenty-five K O. Ang laban ay para depinsaan ang I B F Super Bantamweight title ni Pacman. Sa mismong laban, makikita ang pagkabitirano ng kalaban. Maingat na bumibitaw ng suntok habang si Manny Pacquiao naman ay nagpapakawala agad ng mga kombinasyon hanggang nahuli sa pamatay na kaliwa ang Thai fighter at bagsak ito. Nakatayo at patuloy na lumalaban, nakipagsabayan pero hindi nakaalma nang pinaulanan ng suntok ni Manny Pacquiao hanggang natumba ulit ito sa pangalawang pagkakataon. Tumayo pa at pagkatapos bilangan ng referee ay tinapos na ni Manny Pacquiao ang laban nang matamaan ulit ng kombo ni Pacman. Sa videong ito ay makikita tumayo sa tuwa si Presidente Rodrigo Duterte na noon ay mayor pa ng Davao City.
By technical knockout in the first round, ending the fight at two minutes and
Pang-apat sa listahan ay ang laban niya kontra sa ating kababayan din na si Mike Luna. Noong March eight, nineteen ninety-seven via knockout pa rin na natapos lang sa loob ng one minute at fifty-nine seconds sa unang round. Bitbit ni Luna ang kartadang twenty wins, seven losses, four draws at six dito via knockout habang si Pacman ay may sixteen wins na, one loss at eight K Os. Parihong southpaw ang dalawa. Sa laban ay mahigit isang minuto lang, tumba na si Luna nang matamaan ng kumbo ni Manny Pacquiao. Makikitang talagang iniinda ang sakit sa katawan.
Hey, good right to the face
Pacquiao, oh, beautiful right of Luna. He's going after Luna, and Luna is down.
Oh, there he goes. There he goes. Oh, flurry of punches delivered there by Manny Pacquiao.
I don't think he's gonna get up.
No, no, he's not gonna get up.
Tapos na boxing.
Hindi nakatayo ng ilang minuto. Ginanap ang nasabing laban sa Muntinlupa City at ito na nga ang panglabing pitong panalo ni Manny Pacquiao.
And then the right to the side of the body.
Wala na. Yeah, at this juncture, he was already glassy-eyed. Mike Luna was already glassy-eyed, and he just went down with a thud.
Under a barrage of
Pangatlo sa ating listahan ay ang laban ni Pacman kontra sa South Korean na si Seung Ko Che noong June twenty-eight, two thousand na umabot lang din ng one minute at forty-two seconds via knockout pa rin. Ang laban ay para depinsaan ni Pacman ang W B C International Super Bantamweight title at ginanap ang nasabing laban sa Araneta Coliseum. Bitbit ni Manny Pacquiao ang record na twenty-eight wins, two losses at nineteen K Os, habang ang South Korean ay may undefeated record na twenty-three wins at labing walo dito via knockout. At dating Korean champion ang nasabing kalaban. Sa gabi ng laban ay palitan ng mga kombinasyon ang dalawa. At itong undefeated ng Korean ay talagang nagpapakita ng tibay. Talagang sumasabay sa laban, pero sa mga kombo ni Pacquiao, natamaan itong South Korean sa tagiliran at sinundan pa ng matinding suntok sa panga na talagang ininda ng South Korean.
Tumama na naman yung kanan ni uh, Seung Kwon Chai at pumapasok si Manny Pacquiao sa ilalim. Chai there coming in, going to the midsection of Manny Pacquiao. Somebody must, must have taught him a lesson before coming to the Philippines. A furious exchange of punches. Kwon Chai did not come to the Philippines to lose this fight.
Man is going to the body to slow down this pack combo.
So is Seung Kwon Chai. Pupunta din sa katawan and look at that! A big uppercut by Manny Pacquiao.
At dahilan na rin ito para umayaw sa laban.
Manny Pacquiao! Incredible! Umiinit yung upuan ng ibang nanonood. And there goes that left, unleashed by Manny Pacquiao. Sending
Number two sa listahan ay ang laban niya noong December six, nineteen ninety-seven kontra sa Thai boxer na si Singh Wang Cha. Natapos ito via K O pa rin sa loob lang ng one minute at thirty-eight seconds sa unang round. Ang laban ay ginanap sa Koronadal, South Cotabato. Bit-bit ng Thai boxer ang boxing record na twelve wins, one loss at five K Os. Habang si Manny Pacquiao ay may kartadang twenty-one wins, one loss at thirteen K Os. At kapwa Southpaw din ang dalawa. eighteen years old pa si Pacman at twenty-three naman itong Thai fighter. Itong Thai fighter din ay kinukonsiderang number one boxer ng Thailand. Ito ang pangalawang pagdepensa ni Pacman sa kanyang O P B F flyweight title. Sa laban, madalas agresibo ang kalaban, sumusugod at kumakounter naman si Pacman. Budiga ang tinitira ni Pacquiao habang puro ulo naman ang mga patama ng Thai boxer. Hanggang nahilo na ang kalaban, nalamog ang katawan at bumagsak na nga ito sa unang round pa lang ng laban.
Still the O P B F champion, Manny Pacquiao.
Oh,
Number one sa ating listahan ay ang laban ni Pacman noong April twenty-four, nineteen ninety-seven kontra sa South Korean boxer na si Wok Kili na natapos din via K O at umabot lang ang laban sa loob ng one minute at four seconds sa unang round. Bitbit ng Koreano ang boxing record na seventeen wins, one loss at three draws at walo dito via knockout, habang si Manny Pacquiao ay may seventeen wins, one loss at nine K Os. Ginanap ang laban sa Makati City. Sa laban, makikitang mas agresibo si Pacman at ilang suntok lang ay tumba agad ang boxer ng South Korea. Nasapol ng kanang kamao sa panga at muntikan pa itong mahulog sa lona.
And big punch.
He's very, very charismatic. And I think he's going out uh, for the kill right here on the opening bell.
Pacquiao really.
Oh, he shows absolutely no respect for the Korean.
Showing Woo Ki Lee goes down through the ring, through the rope.
And I think that might have been a body shot.
Yes, it was.
A body shot
Hindi na nakatayo sa bilang at tuluyang natalo ng ating pambansang kamao.
by the Thailander Chokchai P K Battle. Let's take a look at it from another angle. A look of pain on the face of Woo Ki Lee as he took that shot by a sensational first round knockout over the...
Ito ang anim na fastest knockout win ng ating pambansang kamao na hindi umabot ng tatlong minuto sa unang round ng kanilang laban. Para sa ating bonus video mga pre, ay itampok ko sa inyo ang fastest knockout win ni Manny Pacquiao kontra sa dalawang world champion boxer. Number two sa listahan ay ang laban niya kontra kay Jorge Julio na dating Olympic medalist at dating W B O World Bantamweight Champion. Naganap ang nasabing laban noong June eight, two thousand two sa Amerika at para ito sa I B F World Super Bantamweight title na hawak ni Pacman. Bitbit ng pambato ng bansang Colombia ang kartadang forty-four wins, three losses at thirty-two dito via knockout, habang si Manny Pacquiao ay may boxing record na thirty-three wins, two losses, one draw at twenty-four dito via knockout at ang nasabing laban ay umabot lang ng dalawang rounds. Dalawang beses pinabagsak ni Manny Pacquiao ang kalaban sa second round. Unang round ng laban ay talagang madidinig mo ang lakas ng suntok ng dalawa.
Sometimes the first couple of punches might rock you, but then you taste the power and sort of get used to it, right, Bobby? Well, you know, there are times that you can sort of adjust to it, but if you get caught one of those and you're not looking, I'll tell you what, your legs come right out from under you. When you catch it looking, boy, oh boy, it hurts so much more.
Pacquiao with a body shot after missing with the wild.
Madalas combo ang binibitawan ni Pacman habang si Julio ay madalas jab lang.
Pacquiao saying it was an elbow.
And there's a low blow.
When you punch that hard, as Pacquiao is, it takes a lot of energy to start those punches.
Oh, that's a huge left-hand shot. And the right-hand shot.
Sa second round ng laban ay sapul sa pamatay na left straight ang Colombian. Bagsak ito.
Left hand by Pacquiao. And you heard Julio's corner saying, hit him in the belly. And down goes Julio.
It was a perfect execution of what he was told in the corner. Double jab and throw the left hand. He did it, and look what we see.
The kid listens.
At pagkatapos bilangan ng referee ay inulan agad ng kombinasyon ni Pacman. Bagsak ulit ito sa pangalawang pagkakataon at tumayo pa din. Basag na ang kaniyang ilong at duguan na.
This is some prospect, Bobby. To me, he's every bit as exciting as Prince Naseem Hamed.
He really is. He can punch. He can take a punch. He's aggressive, and he loves to fight.
At matapos ulit bilangan ng referee ay inundayan agad ni Pacman. Inulan agad ng suntok ni Pacman. Di na tinigilan hanggang umawat na ang referee para itigil ang laban. At dito natalo nga ang dating Olympic medalist via T K O sa loob ng dalawang round.
Devastating second round T K O for Manny Pacquiao.
Katapos ng laban ni Ricky Hatton kontra kay Manny Pacquiao ay tatlong taong nagretiro itong kampiyon ng Briton. Bumalik sa lona taong two thousand twelve at natalo ulit ito via knockout hanggang sa tuluyan na ngang nagretiro itong kampiyon ng Briton na si Ricky Hatton. Salamat sa panonood mga pre. Kung nagustuhan ninyo ang video mga pre, ay mag-iwan naman ng like at subscribe na rin kung bago ka palang nakapasok sa aking munting tahanan. Maraming salamat sa suporta mga pre. Hanggang sa muli, amping mo.